Boy, gusto ko lang malaman, siyempre ako, halimbawa, nandito ako sa may area ng ano, nasa may area ako ng Quezon City, gusto kong pumunta ng Baclaran, gusto kong pumunta ng Las Piñas, gusto kong pumunta ng Cavite. Yung bang both directions ng EDSA ay passable, kaya lang may tubig?
Passable doon sa nasa kondisyon ng sasakyan na SUV.
<laughs> So mataas, kailangan mataas.
Kailangan mataas talaga.
Oo.
Merong problema kasi, may mga lugar na parado, kaya kahit makatawid ka, kapag hindi rin na-eswersa yung nasa unahan, nagdalawang isip sila, ay hindi sila basta-basta makakatawid. At kasabay nito, Becky, nakakuha tayo ng impormasyon mula sa Taguig, partikular na ito ay boundary ng Pasay, Makati at Taguig.
Ano kaya natin dito?
Yung rep eh, ano na.
Correct.
Bumigay na.
Eh, ano?
Eh, hayaan nyo daw yun. Sabi ni Daddy, ano yan? Kahit lumbog yan.
Dahil paano ng motorero. Eh, yung red, yung lagyan niya.
Ano yan?
Ipapatong natin dito.
Hayaan nyo yan, hayaan nyo yan.
Ha?
Gasol lang kailangan dyan.
Ay!
Uy, video, oh, YouTube. Pang YouTube yan, no?
Sa YouTube ako, grabe.
Oo, YouTube yan. Sikat na sikat ka na naman. <laughs>
Talaga sa Makati.
Ganyan talaga sa Makati. <laughs> Kailangan ko ng payong para makalabas. Mountain. Lalim. Ito kaya. <laughs> Sorry.